Hello guys, magandang araw. For today's video ay pupunta tayo ng Western Union dahil araw na sahod ngayon, October 22. Lahat ng mga YouTuber, mga vlogger, YouTube, Facebook ay sahod nila ngayon. Kaya tara, kukuha tayo ng sahod at may seservisin tayo. Magseservice tayo ngayon ng electrician. Alam mo naman, pag nandito tayo sa Pilipinas, yung trabaho, hinahanap tayo. Kaya gagawin muna natin yung dapat natin gawin para kumita naman tayo kahit nandito tayo. So ayan guys, dito na tayo sa J. Tanglao Pawn Shop. Ayan, Palawan. Sa Palawan pala. Ayan. Diyan tayo kukuha ng sahod. Dalhin natin itong helmet natin, baka manakaw. Baka manakaw yung helmet natin. Ayan. Dito ako kumukuha ng sahod sa YouTube, sa Western Union. Ayan. So ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ayun lang yung gagawin natin, no? Isang outlet. Ito. Ang problema nito is naglulus. Maluwag na siguro yung mga ano niya, outlet. Kaya bumili tayo ng bago. Ayan. Install natin ito. Ayan, dalawang piraso. Papalitan na lang natin itong dalawa. Tsaka yung kanyang bahay, palitan na rin natin para bago.
Ayan o. Okay lang.
Sabi mo vlog na to. Yang ko to kliyente.
Yan. Oh, matibay na. Matatanggal yan. Pwede na yan. So ayan guys, meron pa tayong isang gagawin na outlet. Ito pa oh. Naglulus din daw to. Minsan walang power. Kaya papalitan natin ng bagong outlet. Ayan. Magsisiris pa tayo dito oh. Dalawa lang kasi to, wala tayong wire. Tsura na. Matagal na ang outlet to. Hindi na to naka white series. Oh, nakatali pa ng alambre oh. Batang gumawa nito dati ah. Ah, wala siya. Hindi siya pwede siguro ng screw to. Wait.
Yan, pumasok din. So ayun guys, ganito ang setup ko sa 3 gang outlet. Ayan. Meron tayong 3 gang outlet. Dati 2 gang outlet ito. Ginawa na natin 3 gang outlet. Ayan, ito yung power line 1 and 2. Ayan. Tapos gumawa lang tayo dito ng jumper.
Good.
Saksak tayo.
Alala mo silo.
So ayan guys, natapos na natin itong 3 gang outlet. Ayan. Ayan o. Ayan, nakadalawang outlet tayo ngayon. Paldo-paldo tayo ngayon guys. So ayan guys, gumagana na yung ginawa natin. Ayan, ginagamit na nila oh. Ayan, okay na okay na. So ayan guys, nandito na tayo sa bahay. At natapos na natin yung mga dalawang outlet. At may nakalimutan pa tayo. Yung pagbabayad ng amilyar. Ayun, nakalimutan kong magbayad ng amilyar. Sa susunod na araw na lang. Sayang naman ang biyahe natin papunta doon, no? Malayo-layo rin yung pinuntahan nating outlet. Pero okay na lang. So hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!